Hello guys, magandang umaga guys. Palaot na naman tayo guys. Hanap pa tayo ng pampain. Hipon dito sa amin, hipon yung maliliit. Ito guys, mga kaibigan namin guys. Mabuti kung mapahuli ngayon ang isda guys, doon sa arong natin. Kahapon, marami din ang nahuli namin. Malayo pang ano. Andito, andito na oh. Ito na ang hipon guys. Ayan, mga kaibigan ko guys. MaGDaraGat din. May hipon siguro ito guys.
Naay hipon siguro ni guys nga kuan kay murag naa man tingali.
Sakay.
Gamay ra, Jay.
Waray sakay. Puro didi.
Oo. Konti lang guys ang hipon.
Hipon. Amo pala di ako hipon.
Adog nila na eh. Usa ka mobil amo.
Pira la ka buok. May waray kadara, oh.
Sige guys, mamaya na lang guys. Pag ano, makapwesto na tayo doon sa payaw natin, sa arong. Sige guys, mamaya na lang. Bye-bye.
A few moments later.
Nandito na, hello guys, nandito na tayo sa payaw natin guys. Ito guys, sa payaw natin guys. Ang lakihan ng mga alon guys. Malakas ang hangin. Oh, malakas ang hangin guys. Dahil siguro sa Bagyong Leon. Apektado na tayo. Makapal ang ulap doon sa bandang Kanawayan. Malakas ng hangin guys, oh.
Guys, mamaya na lang ako, guys, mag-video ulit, guys. Guys, bye-bye. Magandang hapon, guys. Dito na naman tayo, guys. Uwi na tayo, guys. Galing sa payaw natin. Kunti lang isda natin ngayon, guys. Hapon na, guys, pwede nang uwi na tayo. Pwede nang umuwi. Kasi nag-display pa doon sa market sa isda na nahuli namin. Kunti lang, guys. Pero okay na, guys. Hindi lang masiro. Pahuli ngayon, guys. Hindi pahuling isda ngayon. Hindi maliwalas ang araw. Okay, guys, mamaya na lang, guys, pagdating sa tabing dagat, guys. Doon sa bahay. Mag-video lang ulit tayo doon, guys.
A few moments later.
Diyan ang amo kuha karon, guys. Karong adlaw. Ka naginot-naginot gihapon, guys. Guys, oh. Mao ni nga among nakuha karon. Adlaw, guys. Hasa-hasa, may halo nga kagom. Pare, puro siya hasa-hasa, guys. Kari pilianan pare, guys, oh. Pilianan pa ni. Ano, guys? Mas planggana, guys.
Wala mo katanan karon guys, karong adlaw. Oh, sige guys. Hinaot ko guys nga di mo masumhan sa pagsubaybay sa akong mga videos guys adlaw-adlaw. Oh, salamat kaayo guys sa inyong pag suporta. Oh, dinhi na lang kutob guys. Ugma na sab guys. Guys, bye-bye.